Michael, may bibigay ako sana sa yung pera. Pambili mong pagkain, kaso si ate mahingi daw pambiling bigas. Okay lang na ibigay ko dito? Okay lang yung pambigay ko sa'yo? Okay lang? Okay, okay lang daw. <laughs> Ano, payag ka? Yung pambigay ko sana sa'yo na pera, hingi na lang daw niya kasi wala daw siyang pambiling bigas. Kawawa man pati oh, buntis. Ano, payag ka? Ha? Payag ka, ibigay ko yung pera sa kanya. Di, wala ka na. Okay lang. May pambili. Masasabi mo kay Michael?
Salamat.
Ay, salamat daw. <laughs> Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ngayon sa kabaan po ng National Road. Yan, papunta po akong Basod. Oy, si Michael, oh. Oy, Michael. Ano, kumusta? Nag-ano ka dito? Ba't di ka na uwi sa inyo? Hindi, kilala mo ito?
Ay, sir, pero nakikita ko lang ito dyan sa...
Ah, nakikita mo na sa kalsada. Ihatid ko ito sa kamag-anak. Kung pwede man ito matulungan. Dapat may kamag-anak na maalaga.
Oo. Buhay ka mag-anak.
Yung pag-alaga lang yan dito. Di pa kasi tapos yung facility ko. Pwede ka sana maglinis ng ano, yung matanggal ng mga damo. Marunong ka? Kung pwede yan dun sa facility. Basta antabay lang ha. Ano ko dito, may tubig. Bawal sa'yo ang soft drinks. Bawal. Akala ko magkakilala kayo.
Hindi man lang na yan sa...
Taga saan ka?
Buhay na lang po.
Pambuan. Mahirap pag magano dito. May ano pa ako dito.
Dapat lagi ka naganginom tubig. Pag nadadaanan ko po ito si Michael, lagi ko po itong binibigyan. Minsan nasa labo. Ba't nakakabot ka dun sa malalayo? Sa labo. Nagalakad ka lang. Matagal na ito sa Daet, ano? Buhay pang magulang mo, Michael? Buhay pa? Anong pangalan ng magulang mo? Pangalan? Ha? Dapat ito ma-injeksyonan. Gusto mong ipagamot? Ha? Para gumaling ka. Pag magaling ka na, pwede ka magtinda ng gulay. Pwede ka magtinda ng sigarilyo. O. Pag magaling ka, papa-injeksyonan ka dito para gumaling ka na. Gusto mong ganun? Ha? Gusto mong gumaling? Pag gumaling ka na, magagawa mo na lahat. Makakapagtinda ka, makakapaghanap buhay ka. Tapos, may hatid kita kung saan ang lugar mo. Sabi mo nung nakaraan, taga-Naga ka. May kamag-anak ka sa Naga? Sa mga taga-Naga po na nakakilala dito kay Michael. Nandito po siya sa Daet. Matagal na po ito dito. May kapatid ka dito. May kamag-anak ka dito sa Daet. Kamag-anak. Nauwi ka dun pagkagabi, hindi. Saan ka natutulog? Saan? Sa tabi-tabi? Ah, sa tabing kalsada.
Sada.
Akala ko nga kasama mo.
Ay, galing pa lang kasi ako. Nagkakit ako.
Nagano ka man dito?
Nagansa ng pambili namin bigas, hindi na pambili. Nanggaling ko munisipyo.
Ang munisipyo ng Daet. Dito pa ang munisipyo.
Ay, kay kapatid pala.
Yung Kapitolyo.
Kasi kaya man, di man na kami ko.
Along...
Sa financial assistance ito.
Ah, sa DSWD. Sa DSWD, naglapit ka na.
Tulong ito, sa tulong baga.
Ah, sa Dong Tulong. Wala man si Gob, suspendido.
Dahil si ang mga nakaupong niya si Asmusya na.
Si Escort siya. Oh.
Kaya sabi, abot na lang da ako. Magalat-alat da ako ng daw pa.
Aabutan ka sana.
Ako dahil tatawagan pa ka. Ay, kaso nga, ng aldaw na nga.
Nakahingi ka sa politiko.
Ay, sa PC, may mga
Kahit pamasahe, hindi ka binigyan. Ilang oras ka na dito?
Ito, gaganyo lang ang kaso bago lang ano, mas inaano kong biyahe, maura lang kong biyahe, kaya hanggang mga alas 4 lang, mga alas 3 dyan ay.
Anong oras ang biyahe? Mga alas 4 lang. Alas 3 na. <clears throat> Kasi Michael, dito ka natutulog, Michael? Bawal. Bawal dyan.
Pinapalis man yan, pag
Ah, ha?
pinapahali man yan, pag may nakakain.
Ah, pinapalis. Minsan sa terminal ko yung nakikita na tutulog. Michael, gusto mo magsama sa akin pag nagbablog? Pag magaling ka na. Oo, iba-iba ta ka.
Ano, mahali pa lang.
<laughs> Tagabuhat ng ano, bigas. Pasakay ka lang dyan o sa motor. Magala-gala kita.
Kaya,
Gusto daw.
masaya eh, pagkasama si Kuya. Maasikaso pa nila.
Yung mga sikaso. Lagi ko itong binibigyan si Michael. Michael, tanda mo ang pangalan ko? Ha? Tanda mo ang pangalan ko? Lagi tayo nagkikita. Ako si Kuya Jayson. Jayson. Lagi ko yung binibigyan pag nagkikita kami. Pag lalo na pag sa kalsada, minsan nalapit yan sa akin. Nakakilala man yan.
Para na itong naglalapit minsan nag-iikit baga.
Oo. Oo.
Nakaw.
Yung iba kasi ano, ning pag mga ganyan, iniwasan. Yung kinakatakutan. Pero ang mga ganyan, mababait yan. May mga pakiramdam yan.
Minsan binabato pa nga nilang mga ganyan.
Ah, binabato. May nagbabato sa'yo? May nagambato?
Mga batang ano.
Yung mga bata. Huwag mo na lang patulan na. Huwag mo nang patulan, hayaan mo na lang sila. Kung sa ano ay, pasensyahan mo na lang yung mga nagbabato sa'yo. Ano?
Kasi ano sa loko-loko, mga bata.
Wala kasi akong mapaglagyan nito ay. Kaya, minsan nung ano, natutulog ito sa terminal, sabi ko nga dito kay Michael, taga-taga lang muna siya habang di pa tapos yung facility. Kasi sa facility, pwede siya doon magtira. Ano Michael, gusto mo magtira doon sa facility? Ah, ayaw mo?
At least maaalagaan siya doon. Magagahan pa ng
Bakit ayaw mo? Mas maganda dito sa labas. Mas maganda dito magtira sa labas. Paano pag may edad ka na, matanda ka na? Oo, ka lang sa ano.
Kaya si Michael kasi minsan nagpupunas-punas siya ng sasakyan. Tapos minabigay. Mahirap bagang hanap ang pamumuhay ngayon, ano?
Oo, mahirap na sir. Kahit gawa.
Ilan na anak mo? Ilan na anak mo?
Tatlo to.
Ha?
Pang tatlo.
Pantatlo? Kailan ka maanak?
December pa ako, sir.
Dapat habang ano, nag-iipon-ipon ka ng pambili ng ano,
Yun nga inaano ko kasi mga ano na po mga
mga gamit. May mga gamit ka na sa panganak.
wala pa nga sir eh. Hindi nga ako nakakabili ng mga gamot-gamot sa
Yung mga gamit lang sa baby kasi sa provincial man libre ang ano, ospital. Pag nag-anak ka, malapit ka lang sa malasakit. Tapos kapag may mga sakit ka man, pwede din. Wala kang babayaran.
ano ba, gamit lang isa itong baby.
Papunta ako sa Basud, Michael. Papunta ako dun sa Basud. Sa terminal ka pa natulog? Michael, may bibigay ako sana sa yung pera. Pambili mong pagkain, kaso si ate mahingi daw pambiling bigas. Okay lang na ibigay ko dito? Okay lang? Yung pambigay ko sa'yo? Okay lang? Okay, okay lang daw. <laughs> Ano, payag ka? Yung pambigay ko sana sa'yo na pera, hingi na lang daw niya kasi wala daw siya pambiling bigas. Kawawa man pati oh, buntis. Ano, payag ka? Ha? Payag ka, ibigay ko yung pera sa kanya? Di, wala ka na. Okay lang. May pambira. <laughs>
Okay lang na.
Okay lang daw.
Naintindihan man niya.
Nakakabilib kasi ano, ng kahit ganyan si Michael, naintindihan niya.
Oo. Kasi yung iba hindi naman naintindihan.
Oo. Oo. Hindi, sigurado ka, ibibigay ko sana sa iyo yung pera.
Oo.
Kanino ko bibigay? Sa kanya na lang. Dito, pambili daw bigas, wala daw pang saing, pangluto. Di pa paano yan? Paano, wala kang pambili, may pera ka pa dyan? Wala na. May pambili. <laughs>
Nakakaloka ka naman.
<laughs> Ito ay taga Pambuan. Napakalayo pa ng bahay. Ano nga pangalan mo?
Angeli.
Angeli. Nakakabilib si Michael kasi sinabi ko sa kanya kanina na ano na yung perang ibibigay ko sa kanya, hingin mo. Sabi ba kanya, oo daw. Oo.
Ano man siya nakakaintindi.
Oh, nakakaintindi yan mga yan. Kung sa ano ay kailangan talaga na ng tulong. Kasi Michael, madalas ko yung nakikita dito. Natulong yan sa terminal, lagi ko yung binibigyan.
Wala man problema, sir.
Kaso,
Lagi mo siya nakikita.
oh, lagi ko nakikita. Saka, sabi ko sa kanya, arantabay lang kasi yung shelter ko nga, yung pinapagawa, di pa tapos. Tutulungan ko ito. Tutulungan ko yan. Kasi yung mga natulungan ko na may depression, magaling na.
Talaga, sir.
Oo.
Nakakabilib nga yung mga ganyan.
Oo. Michael, ibibigay ko na dito yung pera. Oo, oo daw. <laughs> Kailangan daw niya, hindi pa daw siya makakauwi. Walang pamasahe. Oy, mami. <laughs>
<laughs> Oh, yun na.
Oo.
Magaan.
Panini mo na ito.
Ah, thank you, sir.
Oo.
Yun na to, ah.
Oo.
<laughs> Papunta rin ako, sir.
O sige, punta na lang kita sa ano, sa inyo.
Salamat.
Angeline Chinito sa Pambuan.
Dito.
Sige, pag may ano ako, bibigyan kitang grocery pagpunta kong Pambuan na.
Sige, sir.
O sige, ingat ka. Pasensya muna dyan ha.
Sige, sir. Salamat.
Anong masasabi mo kay Michael?
Salamat.
Ay, salamat daw. <laughs> Michael, sabi ni Angeli, sabi no, nung babaeng buntis, salamat daw. Nagpasalamat sa iyo kasi yung imbis na ibibigay ko sa iyo, binigay mo sa kanya. Bakit naisipan mo na ibigay sa kanya yung ibibigay ko sana sa iyo? Naawa ka? Ang galing. <laughs> Hindi ka man galit sa akin. <laughs> O, dyan man ito. Oh. Yan po mga kalingap, si Michael. Ito po yung lagi kong binibigyan sa tuwing nakikita ko po dito sa kalsada. Yan si Michael po nakakatuwa kasi imbis po na para sa kanya yung pera na ibibigay ko po sa kanya, mas ano po siya, pumayag siya na ibigay na lang dun sa babae po na kailangan po ng tulong. Mag alas 4 na po ng hapon, last trip po papuntang Pambuan. Yan, nakakaawa din yung sitwasyon kapag nangangailangan po, mahirap po yung pamumuhay ngayon. Sana doon sa nabigay natin, malaking tulong sa kanya. Oy, ano, Michael, salamat dun sa ano ha. Pumayag ka na ibigay natin dun sa babae yung pera. May pambili na siyang bigas. May makakain na siya.
Minsan po nasa baso dito. Kaya ano, tiyaga-tiyaga ka lang muna. Gusto mong sumama sa akin? Paano tayo magala-gala? Mamotor. Mabait din si Michael, kaya hinihintay-hintay ko lang po matapos yung facility ko sa San Isidro. Ano na yun, bubong na lang kasi nagawa po akong extension gawa ng mahirap po kapag dalawang pinto lang kasi minsan babae lalaki. Paano po kapag mga nagwawala o bagong kuha pa lang na ano sa kalsada yung mga pasyente pong may depression, eh mahirap po kapag baka po anong mangyari, manakit. Kaya kailangan po na merong parang ano, yung parang may kulungan po baga. At si Michael, okay na po ito kasi ang ano lang nito ni Michael, injection tapos inom ng gamot gabi-gabi para kumalma, para magkaayos ang ano. Papunta na din po akong Basod. Yan, si Michael, okay na, nabigyan ko na po ng pera, pambili-bili. Ibili mo yun ng pagkain na para hindi ka nalilipasan ng gutom. Hayaan mo sa susunod na. Lagi ko man po binibigyan yan, kaya si Michael po, mabait ito sa akin. Bakit mabait ka sa akin? Bakit mabait ka? <laughs> Bihira, bihira ang mga may nagkakausap sa'yo. Bihira. Ako naintindihan kita. Kaya kung baga sa ano, eh, gusto ko man makatulong na maano kita ng bahay, kaso wala pa akong sapat na kakayahan. Yung facility nga, inaano ko para kahit papano pwede ka dun tumuloy. Pagkagabi, doon ka matutulog. Tapos, oh, pwede ka doon magano tayo ng ano, matanim-tanim tayo ng mga gulayin. Biro lang yung Michael kanina. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Michael napakabait. Sinubukan ko kanina na kung papayag siya na ibigay yung pera dun sa babae po naghihingi ng tulong. Napakabuti ni Michael, hindi siya nagdalawang isip na ibigay dun sa naghihingi ng tulong. Siguro po ay kanina-kanina pa yun nag-uusap yung dalawa. Siguro kinakausap din ng babae yung si Michael. Kaya siguro naawa yung si Michael. Kahit po may depression, kahit po palaboy-laboy sa kalsada, sila po yung mga taong pong nakakaintindi. Yan, may pakiramdam po sila kung ano po yung nasa paligid. Yan, nagkataon lang po na yung mga problema na dumating po sa kanilang buhay ay hindi po nila nakayanan. Kaya po nagkaroon po sila ng depression. Sana po isama po ninyo sa dasal si Michael. Isa din po ito sa tutulungan ko para mahanap din po yung kanyang pamilya. At kagaya po nila Rubilin, Casey at Diggs na gusto ko po na magsimula ulit sa panibagong buhay itong si Michael. Yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po, Mr. Bente Boy Vlog. Marami pong salamat.
God bless po sa inyong lahat.